Tapos na. Di naman tayo kulang, John. Yung wall.
Hindi.
Okay na.
Dami pa sobra.
Oo. Magandang buhay, mga ka-farmer. Grabe, kakauwi ko lang pero kailangan nating saglitin yung project. Galing kami doon sa ano, kinuha namin si Felicity. Ayan. Happy naman tayo. Ang ganda ng pagkakagawa. Pulido. Ayan. Sulit na sulit po, mga ka-farmer. Sabi ni Bebe, akala ko ba malaki? Sabi ko, Bebe, malaki na yan. Ayoko namang maging baduy naman masyado, yung bulky naman masyado yung motor na ano, di ba? O, tama lang ba? Tsaka naman hindi naman yan ipangbabiyahe eh. Ba, ano nang ginawa ni Kongkong dito? Talagang nadali yung mga papaya, oh. Kailangan mag-replant ng papaya dito. Sana wag nang abonohan muna. Ah, okay, good. Wala munang abono, please. Tsaka kung abono, yung mga ganun po kaliit, mga tatlong piraso lang. O kaya tunaw ka sa timba, isang kutsara, isang balde na yon. Pangdilig mo sa gilid. Di pa ako nagpapakain. Silipin lang muna natin yung pinapatrabaho natin. Sabi ko, aabutan ko pa sana kako. Nako, may order kayong lechon. Wala tayong baboy ngayon. Solid yan, walang baboy. Baka may pa-order tayo. Hindi na naitayo pala ni Kongkong ito. Nakalimutan ko nang sabihin sa kanya. Oh. Umano na, oh. Maluktot na. Nako, wala na yan. Kailangan tukuran lang yan. Hindi na pwedeng ibalik. Matigas na. Tsaka yung ugat nag ano na. Ah, pagod ako ah. Ay! Nako! Yung mga manok. Ay, nako. Katay na. Kapag katay na. Yan ang lima ngayon. May lechon ba bukas? Ulam natin bukas, native na manok. Ay, taas pala. Hindi kaya maapektuhan yung flooring natin? Baka bumaba masyado? Na, John? Ay, yung ano, yung lababo?
Ay! Sorry.
Sa sobrang taas nito?
1, 2, 3.
Ah, oo, sige.
420, oh. 420 naman. Tama lang yung ano ng dry pack na yun, 420.
Ay!
Ha? Pupunta ka na eh?
Baka masyadong mababa na. Hindi naman. Tingin nga, tingnan natin. Oh. Kapal.
Mas kaya na.
Taas.
Ay, nila na, malagay na ito.
Ay, yung babo, yung mga kalagay. Babo. Papatas yun.
Porsyento lang.
Papababaya.
Yung kay babo?
Oo.
Buisit na mga manok na yan.
Babo kaya una.
Saan kaya nakakalabas? Saan nakakalabas? Pakatay ko na nga yan. <laughs> Katay na si Kongkong. Di, ay si mga 10. Katay natin. Bigyan ko rin si Mother, syempre.
Yeah. Yeah.
Pintuan.
Ba?
Aro, parang tabingi yata.
Hindi pa pumasok. Ay, papababa pa.
Mahirap. Tapos na. Di naman tayo kulang, John. Yung wall.
Hindi.
Okay na.
Dami pa sobra.
Oo.
Bukas na.
Linisan kaya pa na ako eh.
Hmm. Oh. Hindi, hindi. Oh. Dati yan, nakasabot sa inyo.
Yung green tsaka puti, okay naman, ano? Bagay, sakto-sakto na yun. Sobra pa. Sobra pa ng isang green. Ayo.
Crocs na ako punta lang yung para.
Electrical. Sabi ko nga, ito, iwanan na lang kaya munang ganito ito. Kasi, ano, wala naman eh. Wala namang, di ba? Superman siguro. Di naman mamboboso rito. So, ipulido na lang muna yan. Iwanan na muna as is. Ventilation lang naman yan eh. Alagyan ng bintana. Di ba? Siguro si Superman di naman mamboboso. Oh.
Ang taas nila rito.
Mag-report ka kasi sinilip niya.
Ito dito. Ito yung sinasabi ni Bebe, baka daw bumagsak. Oh. Hindi naman, kapit na kapit na yan. Ah, tiran pa ng kulay green to na. <laughs> Hinatira pa ng green na konti. <laughs> Ay. Bah, daming tira ah.
Ayun kuya.
Ay, wala pa yung...
Ang dami rin tirang 30 by 30.
Wala na ata, dala mo naman.
Ano bang ano ginagamit na pagkakabitan ng black screw ba ginagamit, no?
Saan kuya?
Sino rin pala rin siya.
Doon sa, di ba clip? Yung pang ano ng clip ng wall cladding. Oh, ay sa ano pala, yung sa
Kisame?
oh, sa kisame, black screw.
Oh, black screw.
Sinandun lang clip eh. 100 nga lang yun na bigay sa akin na clip. Problema pagka kinulang, bibili pa dun.
Ay, kayo kaya.
Batay, andyan na yung sundo mo oh. Magigib na.
Wala pong damit.
Ha?
Ba?
Bolang na rin manok rin eh. Bilang ng mga oras nyo. Yung inverter dumating na, pero yung ating technician, next week na, no, bebe, no? Next week na daw po darating at napaka-busy.
Dumating kanina kuya.
Ha?
Dumating.
Oh.
Ay, nagsuggest dun sa yung report na.
Ano daw?
Sabi ko sa ay, kung 3 phase siya kano yan, hindi makano pagana, hindi daw mapapaandar yan.
Ha?
Kailangan ko daw ng
Transformer.
sabi.
<laughs> In-explain ko na nga, yung transformer niya, may sarili ng transformer yan.
Transformer sa kuryente kuya.
May sarili na nga transformer yan. Ang unit niyan, 220.
Nagpunta kanina.
Yung transformer niyang sarili, pang step down. Kasi yung pinagamitan niyan, in-explain na ng technician. Technician ang tumingin na eh. Ay,
Ayun, ilang taon daw sa Saudi, yun ang ginagawa.
hindi nga, kasi nga yung sa Saudi, ibang voltage doon.
Ay.
220 kasi ito eh. So pang step down siya from 400 to 220. Ngayon, hindi mo na kailangan ng transformer kasi 220 na eh. 220 tayo eh. Yun ang sabi ng technician ha. Tiningnan niya na eh. Napagana na nga yung fan eh.
Eh, nagpunta nga lang kanina. Gusto daw kumain, sabi namin, Sabado Linggo lang.
Oo. Baka hindi niya ano kasi yung yun nga yung may sarili, tsaka may sarili siyang just in case naman kung sabi yung mataas ang voltahe natin, may transformer din siya eh.
Sabi niya nga nung technician, hindi na kailangan yung sarili, yung transformer na yan, pwede mo nang ibenta.
Yung tinatanong ko naman kung gumagawa pa siya, hindi na daw.
Oo.
<laughs> Matanda na.
Oo, hindi ano, yung pinaliwanag na ng technician. Kaya hindi na rin ako ano, sabi niya. Tsaka napagana na nga yung fan eh, 220 gamit eh. 'Di ba? Oo. Ang kailangan na lang natin yung ano, yung single phase, ano, single phase to three phase. Yung inverter na lang sa compressor. 220 yung ano, yung unit. Kasi ginamit daw ata sa barko ito, kaya may sarili siyang transformer kasi mataas yung voltahe sa barko, eh naka 220 nga yung step down yung tawag.
Hanap ko nga.
Ngayon ko din lang naintindihan eh.
Ito para mapagkwentuhan daw.
Sayang naman.
Sasuggest daw.
Dito.
Sa'yo daw dyan. Sa,
Anong, sana inano mo, ikaw naman ang welder.
hindi kuya, yung sa pagpapaandar nga.
Ah, eh may technician naman na tayo eh. Yung technician naman natin eh.
Ngayon, kinuha ko yung number kung sakaling hindi, kung sakali lang, halimbawa lang, tawagan natin.
Oo. Yung technician natin, nagtrabaho din sa Saudi, yan din ang ginagawa.
Kinuha ko yung number niya.
Thermo King mismo.
Kinuha ko yung number niya.
Ah, oh, di okay, para at least kung sakali.
Kung sakali lang.
Pero ano naman eh, na pagana na ng technician eh.
Hindi, kung sakali lang. Kaya ko kinuha yung ano, kung sakali lang.
Pag problema, pag kami kailangan ng sariling transformer. Pero hindi nga eh. Napandar na nga eh. <laughs>
Ayun nga.
Natingnan niya na, tsaka nakita na ng ano, kaya nga nung inano ako, natatawa yung technician, sabi niya, wag kang makinig. Kasi ito, ginagawa ko ito sa Middle East, ito din.
Ah, galing din siya ng abroad.
Oo!
Ayun.
Yan din yung ginagawa ko sa Middle East.
Yun naman pala eh.
Ilang taong kong ginagawa yan, sabi nung technician. Na eh, pinaliwanag niya kung bakit may sariling transformer.
Galing pa.
Kasi sabi niya, yung kung saan to ginamit, mas mataas yung voltage. Kailangan pababain into 220. Eh, sakto, naka 220 naman na yung kuryente natin. 220 na nga yan. Eh, di wala na transformer. 220 to 220 na eh. Oh.
Yun naman pala eh. Galing din pala ng abroad.
Kaya nga eh. Kaya medyo ano naman tayo. Eh, ako naman, basta tingnan natin, mapapagana.
Ang inano ko lang, kinuha ko yung number kung sakali lang. Kaya,
Baka hindi niya masyado, baka doon sa ano, may transformer nga. Di ba? Pero 220 daw yan eh. Okay na yun. At least marami ang concern sa atin, di ba?
Kaya, nagpunta pa kami na dyan. Naka-single pa.
Ang ano ko naman, si Marvin, mismong yung kumpanyang yan, ang pinanggalingan niya, yung Thermo King. Ilang taon siya doon. Tsaka yung anong yan, yung unit na yan, sabi niya, hindi yan sa akin bago. Pamilyar na pamilyar ako diyan. Oo.
Sabi pa nga, hindi daw mapapaandar. Yun ang sabi.
Hindi, sana sinabi mo na paandar na po yung fan eh.
Ayun nga, yung pan lang na, alam niya yun.
Oo. Oo.
Yung pan lang na paandar.
O yung compressor. Eh, sa compressor naman, kailangan lang natin ng inverter.
Presyo.
Tingnan natin, pero si Marvin na ang naggarantiya, hindi kailangan ng transformer. Pinang-alok niya na nga yung transformer na yan eh. Tsaka kung kailangan ng transformer, may transformer yan. <laughs> Oh, sariling built-in transformer eh.
Pa 3 phase na kakan.
Oo, pa 3 phase na lang.
Pati niya sabi niya pinto.
Nandiyan na nga sana eh. Kaya lang, wala, hindi pa siya pwede. Excited na nga sana ako. Pero, ayun nga. Sa tingin ko naman po gagana dahil si Marvin ano naman eh. Ginarantiya niya na. Sinipul-sipulan niya nga lang eh. Tingnan niyo naman po, di ba? Isang ano lang, napagana niya na yung mga ano. Kaya lang nga, yung kailangan ng yung compressor, kailangan ng ano ba to? Kailangan ng inverter from single phase to 3 phase. Pero chinek na na rin, sabi niya, okay naman. Wala naman pong problema sa kanyang tester. May sinasabi siyang way ng pagtest eh. Sabi niya, wala akong nakitang problema. So, ang kinaganda nga nito, may freon pa eh. So, talagang hopefully ay mapagana. Tapos itong transformer, ito po yung transformer niya. Ayan. Itong transformer na to, sabi niya, hindi na to magagamit dahil 220 na nga itong unit na to. So, may 24 volts pa nga na may sinasabi siya eh. So, ayun. So, hindi na natin kailangan ng transformer. May bebenta daw ito ng 10K. Mabilis pa, bilis pa. At goods na goods pa yung transformer na yan. Chinek niya na rin. Let's wait and see. Next week pa. <laughs> Next week pa daw po. So, ayun. Sabi ko nga kay Bebe, kung mapagana ito, kung naandun pa, ay pinapanalangin ko sa Diyos. Sabi ko, bahala ka na Panginoon kung ano yung kaloob mo, na kung sakali man na naandoon pa, eh sign na yon na kailangan kunin ko pa yung isa. Kasi may nakikita pa po akong business opportunity using ano the other one bukod sa lechon. So ayoko na munang i-discuss pa, pero ano naman, kumbaga parang nakikita ko lang yung mga opportunities na pwedeng paggamitan. So ayun, sabi ko Bebe, ano, kunin natin yung isa kasi may binaplano pa akong pwede nating subukan din. So eh kung hindi naman, ano, pwede mo namang ibenta. Kahit matagal bago mabenta, inaandiyan lang naman, maibebenta din naman, may bibili at bibili niyan. So kikitaan mo pa nga yan eh. <laughs> Pwede ka pang kumita. So ayun po, yun lang naman. So ayun, thank you sa mga concern. Wag po kayong mag-alala at ginarantiyan naman na ng aming technician na mapapagana siya. So iniintay na lang po yung inverter. Sana sana po, no, kasi yun lang naman ang ating inaasahan eh.
Pero ano, natatawa nga siya. Sabi niya, huwag kang kabahan, gagana yan, di kailangan yan. Yun yung pagkakasabi niya. Yung way na talagang confident siya na ano na lang, hindi yan bago sa akin, sabi niya. Yan yung ginagawa ko sa, alam niya pa nga po yung mga presyo niyan eh. Alam niya pa kung anong model. So, okay na, confident na ako dun sa ano niya, binitawan niya nga guarantee. So dito tayo sa mga, so ayan na yung ating, aba, may magagandang papaya. Ito mahaba oh. Yung mga ganyang mahaba mga ka-farmer, yan po yung magandang bunga, yan po yung mahahaba at yan ay makakapal yung ano, balat, ay yung laman. Ayun, ito mahaba din. That's good. So ito mahaba din yan. Kikita mo naman pag parang may bulaklak na ano, mahaba din po yan. Ayun din oh, ang gaganda pala ng bunga na ito. Solid ah. Oh. Solid, solid. Si Chichi ay hindi ako mapakali kagabi. Lalagnat na naman. Oo. Eh, sabi ko, bebe, wag na ka na magpatumpik-tumpik. Kasi kanina kinuha namin yung yun nga, yung sidecar. So ang inano ko ay sabi ko, ano na, ipa-blood test mo si Chichi kasi 3 araw na pong nilalagnat. Sa gabi, magkatabi kami, mainit, nagkukumot, niyayakap ko nga, mainit po siya. Sabi ko, bebe, ano mo na, nakakatakot ang dengue. So, ayun, okay naman so far, awa ng Diyos po, eh, wala naman pong problema. At least, 'di ba? Kaya yung mga bata po dyan na kahit sabihin nyo nang may sipon yan, kaya linalagnat, kung pabalik-balik po, wag po kayong anuhin nyo, ipa-blood chem nyo po, blood test lang, platelet count lang naman. Kasi sabi ko nga, mahirap pong buhay ang nakasalala. Ang dami na pong kinitil na buhay yung dengue. Sa tapat ni mama, kailan lang, 2-3 years ago, 8 years old. Wala, linalagnat lang daw. Kumbaga parang nawawala naman, masigla naman daw yung bata. After ilang days, 1 week ata o ano, nung paulit-ulit na, pina-check nila yun, bagsak na po yung ano, hindi na naagapan, dengue. So yun po ang nakakatakot. Kaya sabi ko kay Bebe, Bebe please, kinukulit ko siya kagabi. Tapos sa kanina, pinalo up ko, o pa-check mo na, oo, nandito na kami, wala pang result. So ayun. Tapos ang maganda niyan, kung talagang ano, meron po kayong tawa-tawa, maglaga po kayo ng tawa-tawa at kung kaya niyang uminom ng dinikdik na ano ng papaya, napakaganda po niyan sa platelet. No, pataas yung Talbos ng papaya na dahon. Dikdikin ninyo, pigain ninyo kahit 2 times a day o 3 times a day. Painom po ninyo. Yun. Pero maganda, papacheck. Tapos ang bad news, ito. Galing kami kay Rodel. Ito, out of stock na. Wala na to, phase out na. Patay tayo. Kulang. At yun doon sa kabila, kulang din. Sabi ko kay Bebe, maghagilap tayo. Baka sa Wilcon o sa ibang tindahan, may mahanap tayong ganito para uniform. Wala eh. Nagpalit na yata ng supplier si Rodel. Wala na yan, out of stock na. Hindi ba ako nagpapakain? Parang tinatamad ako magpakain. Gutumin ko kaya bukas na ako magpakain. Pwede rin naman umaga. Pero kawawa naman mga farmer. <laughs> Oo, pakainin natin yan. Ang lakas ng bagyo pala ha, sa Batanes, grabe. Super typhoon ano. Pero ayun, hindi na, at least hindi po malaki yung malaking lugar yung natamaan ano. Kumbaga hagip-hagip lang, pero grabe pa rin po ang pinsala. Ayan na lang yung ating kangkong mga farmer oh. Wala na, hindi na rin gumanda. So maghihintay pa tayo ng matagal para makakuha uli ng kangkong. Oh, pero may napipiga pa naman sila dyan. Kinakapitan kasi yan ng mga lumot. Pero yung ugat talagang halos inubos oh. Inubos po yung ugat. Ayun, meron pa rin naman doon. Medyo malalaki na pa naman na. Eh, ang mahal na ng feeds eh. <laughs> 1,000 na yung 25 kilos. Kung papakainin mo yan, isang kain, 1,000 every day. Nako, no way, di ba? Hindi na ano yan. Libangan nga yan eh. <laughs> Bingwit-bingwit lang. Pero mataba naman sila. So, ayun. Okay na rin po yung hito dahil nagko-control ng population ng tilapia, dahil kung wala yung hito, dadami ng dadami yung tilapia. So, okay na. Ayan mga ka-farmer, maraming maraming pong salamat. At ayun ang update sa ating trabaho. At ayun, salamat <laughs> sa concern na pumunta pa po dito. Huwag po kayo mag-alala at inassure naman ni Marvin na gagana at hindi kailangan ng transformer. Kasi yun po talaga yung ipinapalo po sa kanya. Kailangan ba ng transformer? Kasi problemang malaki yan kung kailangan ng transformer. Natatawa nga siya eh. So ayun, sana totoo nga talaga. At ako naman po ay tiwala sa kanya dahil yun na nga. Kabisado niya yung unit. So ayun, maraming salamat. Sana balik po kayo at Sabado Linggo kung gusto niyo pong kumain ng lechon ano, at makapagkwentuhan tayo. So ayan, maraming salamat at magandang buhay.